Na building na napakataas. At napakadelikado, at saka yung gumagawa dyan na nakalambitin, yan, yung nasa taas. Yun sila yung nag uh, cladding sa amin kasi uh, salamin naman sa gilid. Kaya dyan kami gumagawa sa building na yan. Ay, ewan kung kailan pa kami makakabalik ng Jeddah at saka napakatagal pa namin. Yata makabalik ng Jeddah kasi ang dami pa, at saka magulo sa talahi talaga na napakakulit, ang utak na sa kalamtakan na wala talaga silang ginawa na maganda. Ay, oh, ayan na mga katopak namin, mga may topak. Oh, talaga oh. May mga sayad pa yan. Kaya, what's up oh, guys? Yeah. Oh, yeah. Let's go guys. Too much sa mga guys. So, ayan mga guys, oh, yung inaano namin sa lamin. Pinahirapan kami ni Mama Mia. Mama Mia! Pinahirap-hirapan talaga kami, oh. Ayan si Boy Kulot, oh. Eh, wala na. Hindi na uwi yan. Dito na lang yan. <laughs> Maraming sapatos dito sa Harads. Oo, oo, oo. Oo, oo, night. Oh, night. Oo, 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 oo. Hmm. Mama Mia. Oh, what's up mga yo? Okay na? Yan. Yan. Yan eh. Okay. Napakahirap yung kalagayan namin eh, no? Too much sweet, too much. Too much sweet, but